Back, back, back! On your back. Dikit ba, papakuan?
Walang.
Malaki ang problema natin ngayon sa ating mga kabataan na nag-undergo ng ibang mga ROTC program at iba na mga training na nasa criminology schools dahil dito sa kanilang practices na kung saan ay ginagawang tanga at katatawanan yung kanilang mga trainees. Talakayin natin ng mabuti at alamin natin ano ba talaga ang tamang mga turo at ano ang nakalagay sa mga doctrine manuals na kung saan ay dapat ginagawang reference ng mga training administrators nang sa gayon ay makamit yung objectives ng eskwelahan kung ano man ang gusto nilang na i-produce out of those training programs. Ang military training supposedly ay para lamang yan sa mga military schools. Ang kabataan na nag-undergo dyan ay ang dati ay ang Citizens Military Training. Ito ay sa high school at sa college naman ay ang ROTC program. Wala sa intensyon ng mga training administrators o ng mga schools na gawing tanga ang mga estudyante. Ngunit dahil sa maraming mga rason through the years ay na-introduce ang mga kalokohan, power tripping, mga maltreatment practices. Ngayon, meron na mga kakaiba dahil sa internet ay napapanood, ginagaya, ina-adapt, at kasama na doon yung mga maling pamamaraan sa pagtuturo. Kung titingnan nating mabuti, ipag-undergo mo ng isang military type training, sabihin natin gaya-gaya ang mga taga-criminology dahil gusto nilang mag-produce ng future PNP officers. At ang iba nga dyan, marami dyan ay mga aplikante din sa Officer Candidate School. Ang pinaka-purpose ng military type training ay disiplina, paghubog ng mga kabataan para sila ay maging disiplinado, maka-adapt sila ng mga leadership attributes na kailangan nila kung sila ay maging opisyal ng uniform service at kahit naman kung sila ay maging mga lingkod bayan sa gobyerno, kailangan pa rin nila ang the same na leadership principles. So kasama sa mga itinuturo actually dyan ay hindi lang drills and ceremonies, yung physical training activities na doon nabibiktima ng kalokohan yung ating mga kabataan. Kasama actually dyan ay ang value formation. So malaking Parte sa training at kahit man sila ay nasa mga patrolling missions, kung sila ay nasa drills and ceremonies, kung sa mga subjects sa tactics o military science, naka-integrate parati doon ang character development. So hindi ko maintindihan kung ano ang purpose kung bakit merong mga ginagawang tanga sa mga training program. Ayon dito sa nakikita natin, meron dyan pahirap, tusok ulo, yung tinuturuan ng kung ano-ano na mali-mali na dahil hindi na ayon nga sa manual. Walang ginagamit na manual kundi puro sabi-sabi. Mahirap nga naman yon kung ang iyong training program o yung program of instruction ay hango sa sabi-sabi o mga shortcut na kopya-kopya kung saan nila kinopya, nawala na yung tamang context dahil hindi kinuha mula sa isang authorized handbook o doctrine manual. So yung kagaya nito, panoorin ninyo, mga kababaihan natin, ipadila-dila, pa ganon-ganon, as part ng punishment o tradisyon o anong purpose. Ano ba ang purpose niyan? Proud ba tayo? Kunwari, kapatid natin yan, magulang natin, anak natin, ganyan ang itsura. Itanong ko dyan kay Albino, yung nag-post, kung ang asawa mo nag-undergo niyan, ang anak mo ipag-undergo niyan, kapatid mo, matutuwa ka ba? Itanong ko doon sa kung ROTC ito, commandant ninyo. Commandant, matutuwa ka? Ganyan ang product mo? Matutuwa ka kung sila ay ginagawang tanga? In fact, posible iyan na violation sa human rights. Kasi ipinopost ninyo na mawalan ng dignidad yung ating mga kabataan, lalo't sila ay mga babae, mga vulnerable sector sa ating society. Kung itinuturo nga supposedly sa lahat ng leaders ay gender sensitivity, gender development, gender equality, nasaan dyan ngayon yung kung tema na yon diyan sa image na ipinapakita ninyo? Mailink nyo ba yan sa respect for women and children? Kung ang pag-usapan natin ay human rights, kung ang pag-usapan natin ay international humanitarian law, ganyan ba? Kung makahuli ka ng mga kababaihan, mga kalaban, gawin mong ganyan, parusahan mo ng ganyan?
Kung ipapagawa mo ba yan, mag-translate ba yan into good leadership? Ipasa rin niya yan eh. So parang virus na tayo ngayon. At para sa akin, nakakabahala dahil itong mga aplikante na ito, pagdating ng araw, sila ipapasok sa Officer Candidate School. At kung malingat kami ng konti, ipapagawa din nila yan. Pero kung ipapagawa niyan, sinasigurado ko, tanggal. Nilagay na namin sa aming regulations kung ano yung authorized punishments, ano yung mga illegal physical activities, ano yung harassments, at ano yung pwede lamang na gagawin dahil naaayon ito doon sa school objectives. So may kanya-kanya tayong paliwanag. Ano ang objective ng ating school? Sa inyo, criminology, sa ROTC, kasi tumatawid yan papunta sa regular force at reserve force. Parehas ang panangin natin. Dapat sila ay mga disiplinado, matitino, ha? Matitino. Anong katinuan dyan sa ginagawa ninyo? Ha? Meron pa dyan iba, pinagkatok-katok ng pintuan na wala namang tao. Mga saluting procedures, mga sidestepping procedures, mali-mali dahil hindi nga tumitingin ng manual, kundi puro sabi-sabi. So yan, mag-isip tayo kasi pabayaan ba natin na kakalat sa ating mga kabataan, sinisira ang kanilang supposedly a development, sinisira nitong mga power trippers na to na andyan sa among the ROTC officers, andyan sa mga implementers ng criminology training. And of course, ang iba ay andyan pa rin sa ibang military training institutions, mga abusado, meron pa rin, hindi pa rin sila nasawata lahat. So kung ang effort natin ay maging professional ang ating armed forces, ang ating Philippine National Police at iba pang mga uniform service, siguro titingnan natin, maybe it may be through legislation o kaya sa pamamagitan ng pag-ensure na accountable yung mga nag-implement ng mga training programs na kagaya nito, nang sa gayon ay sila mananagot kung sila ay irereklamo. Walang mga authorities na nagpapanagot sa nag-implement ng mga kahunghangan na ito sa training. Sa ngayon, wala.
Pero pagdating ng araw, sinisigurado ko sa inyo magkakaroon ng tao na will make you accountable for your actions. Kasi ang implication niyan sa buong Filipino society malaki. Lalo na kung makapasok itong mga power trippers na to, na product nitong training program ninyo, makapasok sa uniform service, may baril na sila ngayon, power trippers din ang produkto ninyo. So I hope naintindihan ninyo yung kagaya niyan, padila-dila, ipinahiya ang mga kababaihan, marami pang mga examples na ginagawa nila na gawing katuwaan, ginawang tanga ang mga estudyante. Ang lahat ng mga nakikita nyo dati na andyan sa Officer Candidate School, pinatanggal namin completely. At ang effort namin, paano masustain yung transformation. And as we can see, kailangan ding i-transform yung andyan na mga pangyayari sa labas. At dahil kami ay walang influence dun sa mga bagay na yon, idaan natin social pressure. Alam natin kung ano ang tama at mali. Ang unang tanong, gusto niyo ba ang inyong anak, kapatid, ay gagu-gaguhin sa mga training program na kagaya nito na pinapasikat nila sa internet? Ilagay sa comment section, pag-usapan pa natin at maaring magdagdag ako ng future videos to explain tungkol sa topic na ito.